So ngayon mga kababayan, ito po. Ah, ito yung issue ngayon mga kababayan na si Pulong meron talagang multo. <laughs> Merong ghost project at overpriced project na umabot ng four point seven billion. Nako po mga kababayan, ito, ito, pakinggan natin. Nako po, ito na. Mm-mm.
Flood control projects sa distrito. Hindi lang umano ghosted ang issue ng flood control projects sa distrito ni Davao City Representative Pulong Duterte. Ang ilan daw sa mga ito, doble ang pondo para sa magkaibang kontraktor.
Mm.
Narito ang agenda report ni Mavic Trinidad ng Abante.
Patay. Mm. Nako po. Ito na.
Umabot na rin ang umano'y anomalya ng flood control project sa Davao City.
Hala ka.
Ibinunyag ngayon ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio na may isang daan at dalawamput isang kontrata na nagkakahalaga ng six point six billion pesos at walumpung kontrata rin na may halagang four point three five billion pesos ang may indikasyon daw ng katiwalian.
Mm. Patay.
Ipinatupad daw ito sa kahabaan ng Davao River at Matina River mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Sabi ni Tinio, nakita raw nila sa kanilang pagsusuri ang malinaw na pattern ng irregularidad ng mga proyekto gaya ng ghost projects, dobleng pondo, pagbabago ng lokasyon, overpricing at mga kontratang walang sapat na detalye.
Nako.
Natuklasan
Nako, ayan na nga. Hmm. Oh, at natuklasan pa mga kababayan, congressional insertion. Hala, Diyos ko. Ito oh, nakalagay, N E P versus G A A. twenty nineteen to twenty twenty-two, out of one hundred twenty-one contracts, seventy-nine are congressional insertion, amounting of point, uh, four point six six billion, mga kababayan. Ah, hindi. O nga, billion nga. four point six six five eight one million. Halaka. Diyos ko, mga kababayan. Ito na nga. Ah, ito. Proyekto sa distrito ni Pulong Duterte, ghost at overprice. At mga kababayan, merong tinatawag na two thousand nineteen at twenty twenty-two insertion or congressional, eh, uh, congressional insertion. Ulitin ko sa inyo, mga kababayan. Anong kaibahan ng amendments at insertion? Ulitin ko. Ang amendments, ah, ilang, ilang mga kongresista ang meron buong Pilipinas? Sabihin natin, three hundred sarado. Hmm. Ganito, three hundred sarado. Halimbawa ako si Pulong, ah, magpo-propose ako ng budget, no, sa aking distrito, one billion. Hmm. Ngayon yung three hundred ka Congress, pipirma yon.
So, yung one billion project ko, pasok. Di ba? Kasi three hundred ka kongresista pumirma eh. So, pasok yun. O, ngayon, kasi amendments yun. Mm. Ngayon, ang insertion magkakaiba. Halimbawa, ayaw pumirma ng three hundred ka congressman sa project ko. Ibig sabihin, palpak ang aking amendments. Mm. So, anong gagawin ko para makuha ko yung one billion? Kakausapin ko na lang si House Speaker. Ah? Kakausapin ko na lang si House Speaker at saka yung taga-pagbigay or taga-pag-approve ng budget sa Congress, tatlo na lang kami. Instead na three hundred ang pipirma, gagawin ko tatlo na lang kami. Ako, si House Speaker, at saka si, uh, actually, itong time na to, si Eric Yap ang ano dito eh, tagapag-approve ng budget eh. Si Eric Yap, si House Speaker Pantaleon Alvarez, tsaka si Pulong. Kasi twenty nineteen, twenty twenty-two ito. Panahon pa to ni Digong. Mm. So ngayon mga kababayan, oh, pipirmahan ni Eric Yap, pipirmahan ni Alvarez, si Pulong, pasok yung one billion ko. Ulitin ko. Ngayon, kapag hindi yon igastos yung one billion na insertion, congressional insertion, nasa sa akin na yun kung gagawin ko o hindi. Bakit? Kasi ang pagkakaalam lahat ng kongresista, hindi nila ito inaprubahan. Mm, so ibig sabihin, wala akong budget. Eh ang problema nga, in-insert nga namin. In-insert namin ni, ni House Speaker, ni Budget Appropriation Chair, at saka ako. So, naaprubahan pa rin yung aking one billion project kahit hindi sinang-ayunan ng lahat. Kasi ang pagkakaalam nila, hindi naman ako pumirma dyan, wala siyang project. Ah. Yan ang problema mga kababayan. Sa madaling salita, ang insertion is illegal. Ang amendments is legal. No? Pag sinabi nating illegal, isiningit lang yan. Yan yung insert. Isiningit. Mm. So ngayon, isiningit siya. Once na nandun yung pangalan mo, mabibigyan ka. Mm. Ngayon, gagamitin mo yun o sa hindi, ibubulsa mo yun or igagastos sa project, walang magagawa ang taong bayan. Kasi bakit? Singit lang yun eh. Naku po, eto na. Mm.
Natuklasan din nila sa kanilang investigasyon na sa isang daan dalawamput isang proyekto, pitungput siyam dito na may halagang four point seven billion pesos ay mga congressional insertions sa National Expenditure Program o N E P. Ang mga nasabing proyekto ay Davao City na kinakatawan ni Congressman Paolo Duterte.
Oh. Mm.
Basically, uh, nakikita po natin uh, na sa pagsusuri ng mga flood control projects sa Davao at partial pa lamang ito, eh, merong mga uh, nakababahalang indikasyon na hindi regular, no? At ma-
Ah, may nag-comment. Ibig sabihin lahat ng insertion aware si Romualdez, sabi ni Vanilla Ice. Hindi po, ma'am. Kasi bakit? twenty nineteen twenty twenty-two, hindi pa po House Speaker si Romualdez dito. twenty nineteen at twenty twenty-two eh, insertion sa N E P at G A A. Hindi po si Romualdez ang House Speaker at the time. twenty nineteen and twenty twenty-two. Kung ngayon mo tanungin twenty twenty-two, twenty twenty-five, yes, alam ni Romualdez yan. Ang problema kasi nung time na to ni Pulong, hindi si Romualdez ang speaker. Eh, twenty twenty-two lang naman si Romualdez naging House Speaker eh. Oh, eh ang issue kasi dito na na bisto ni Representative Antonio Tinio ng A C T Teacher Party List twenty nineteen to twenty twenty-two, hindi pa president si P B B M dito. Hindi pa rin House Speaker si Romualdez dito. So ang managot <laughs> dito ay yung dating House Speaker. Sino ba? Si Pantaleon Alvarez ba? <laughs> Hindi ko alam ha kung sino House Speaker noon. Alam ko si Pantaleon Alvarez lang eh. At saka si Gloria. Mm. Si Harry Huma Roque ba ang House Speaker? Ay, hindi po. Spokesperson po siya at the time. Mm-mm.
at maaaring merong um, possible ghost projects, maaaring uh, merong uh, clearly merong overpricing, no?
Mm.
At uh, iba pang mga tipo ng anomalya.
Sa mga nasabing proyekto, limang klase ang nakitang red flag ng mambabatas.
Mm.
Ang total overlap ng dalawang kontrata na may halagang one hundred thirty-five point one four million pesos ay parehong sakop na bahagi ng ilog.
Mm.
Isa noong twenty nineteen, isa noong twenty twenty.
Mm.
Sinundan ito ng pagkakaroon ng proyektong double funding o dalawang kontrata na may halagang higit one hundred fifteen million pesos na iginawad sa magkaibang contractor para sa parehong lokasyon ng proyekto. May change location,
Ah. Ayan ang problema mga kababayan. one hundred million sa lokasyon na to, sa lu-, lu-, la, lugar na to. Tapos pagka next year, another one hundred million sa same lugar. So ano yon? Yung unang project palpak, kaya inabunuhan ng another project? Yun ang tanong kasi. Ito ang sabi, mga kababayan. Ha, pakinggan ninyo ha. Pakinggan ninyo.
parehong sakop na bahagi ng ilog.
Mm.
Isa noong twenty nineteen, isa noong twenty twenty.
Oh, twenty nineteen and twenty twenty, one hundred million ang project amount. Pagka twenty twenty, another one hundred million pero same location. So ano ang tinayo dun? Yung unang tinayo is street light. Tapos sunod tinayo, kalsada na. Pero bakit pareho ang price? At same location?
Mm.
Sinundan ito ng pagkakaroon ng proyektong double funding o dalawang kontrata na may halagang higit one hundred fifteen million pesos
Oh. Double funding, dalawang kontrata. Mm. So, ang unang contract, eighty-six million. Pangalawang contract, twenty-eight million. Naku po, mga kababayan. Ha? Eto, si Alvarez speakers noong Duterte administration, tapos si Cayetano. Oo, napalitan kasi yun eh. Hmm. Yun ngayon, mga kababayan. Two contracts amounting of one hundred fifteen million, pero same location. So, anong tinayo dun? Kaya nga sabi ni Tinio, either overpriced or ghost project. Mm.
na iginawad sa magkaibang contractor para sa parehong lokasyon ng proyekto. May change location at shortchanging kung saan siyam na kontrata na nagkakahalaga ng
Mm. So, yun po yun, ah, mga kababayan. So, ibig sabihin nga, meron ngang hocus-pocus dito, mga kababayan, no? Merong hocus-pocus na nangyari. Diyos ko, continue natin.
ng four hundred eighty-four point four million pesos ang ipinatupad sa ibang lokasyon na hindi nakasaad sa General Appropriations Act o G A A at mas kaunting bahagi ng proyekto ang naisagawa. Contracts without details o wala raw mga detalye, lokasyon o haba ng proyekto ang animnapu't dalawang kontrata na umaabot sa three point four four billion pesos.
Oh, three point four four billion, ah, na mga contract na walang lugar kung saan ilalagay at walang lokasyon or lokasyon kung ano at ano ang project na ilalagay. Naku po. Kung ganun man ang uh, na-discover or na-discover ni Representative Tinio, talagang plunder ito. <laughs> Nako, mga kababayan. Ha? Allah, Diyos ko. Ulitin ko, ha? Hmm?
Pesos ang ipinatupad sa ibang lokasyon na hindi nakasaad sa General Appropriations Act o G A A at
<clears throat> Oh, wala sa G A A. Pero merong four hundred eighty-four million na budget. Wala sa G A A. Hmm, sunod.
mas kaunting bahagi ng proyekto ang naisagawa.
Mm.
Contracts without details o wala raw mga detalye, lokasyon o haba ng proyekto ang animnapu't dalawang kontrata na umaabot sa three point four
Oh. Contract without details. Walang detalye, walang lugar, walang lokasyon, at umabot sa three point four four billion.
Naku po, mga kababayan, mahirap ito. Nako, ito na nga ang, ito pala yung sinasabi ni, di ba? Mm-mm. Ito pa ang sinasabi ni Sandro na kaya walang alam si Representative Pulong sa nangyayari sa Congress eh, kasi hinahanap pa niya kung nasaan <laughs> yung fifty-one billion. Naku mga kababayan. So ibig sabihin ba alam na ni Sandro ito, mga kababayan? Ibig sabihin ba alam to ni Sandro? Kaya, kaya walang alam si Representative Pulong sa nangyari sa Congress kasi hinahanap pa niya yung fifty-one billion. <laughs> Ito ah, mga kababayan. Ito, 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 ito. Mm, ito, ito. Sandro to Pulong, ah, fifty-one billion. Ito ah, mga kababayan. Ito ba yon? <clears throat>
Sabi ni Pulong Duterte, cover-up move na naman daw po itong uh, pag-resign ni Speaker, tapos kayo raw po pumili kay Bojie Dy.
Oh. Naku ma'am, baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo. Pero I can, I can assure you that me, uh, we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met uh, for plenty of weeks. Uh, kung nagpakita sana si Cong Pulong dito uh, sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But uh, I'm sure he's busy looking for the fifty-one billion that was spent in his district.
Di ba?
Sabi ni Pulong
Di ba? Oh, yan ang sabi ni Sandro. Kaya kung nagpapakita lang si Pulong, no, sa Congress, edi sana alam niya, 'di ba? Kung ano ang nangyayari. At pwede naman niyang itanong sa mga party list, 'di ba? O baka naman kasi si Pulong, alam daw, <laughs> sabi ni Sandro, alam ko na si Pulong ay na busy sa kakahanap niya sa fifty-one billion sa kanyang distrito. So ibig sabihin mga kababayan, alam ba ni Sandro ito? Alam mo, alam ko, alam ni Sandro ito. Simula nung pinag-initan, ah? Ma'am Myrna, hello po. Simula ng pinag-initan ni Pulong si, si Sandro, no, pati si Martin, siguro mga kababayan, shh, Daisy! Siguro mga kababayan, chine-check na niya ito. Diba? Eh, sinabi mismo ni Sandro, oh. Ulitin ko ha. Oh.
Duterte, cover-up move na naman daw po itong uh, pag-resign ni Speaker, tapos kayo raw po pumili kay Bojie Dy.
Oh. Naku ma'am, baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo. Pero I can, I can assure you that me, uh, we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met uh, for plenty of weeks. Uh, kung nagpakita sana si Cong Pulong dito uh, sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But uh, I'm sure he's busy looking for the fifty-one billion that was spent in his district.
Sabi ni Pulong Duterte,
Diba? Sunog. Sunog na sunog. Baka gawain ni Pulong nung anak pa siya ng presidente. Yung kayang kontrolin ang takbo ng Congress. Pero alam <laughs> daw ni Sandro na naghahanap si Pulong sa fifty-one billion niya.
Di ba? Oo, yun ang ano ngayon mga kababayan, Diyos ko. Ito na nga ang sinasabi ko. Pag tumakbo yan sa senador, mananalo yan si Sandro. Actually, alam nyo ah, mga kababayan, kung boboto kayo ng senador, iboto nyo naman yung ano, yung alam yung batas. Iboto nyo naman yung ano, yung marunong gumawa ng batas. Kasi ito ah, I will tell you frankly mga kababayan, i-compare mo si Sandro at si Pulong. Si Sandro, unang panalo pa lang nakagawa na ng sampung batas. Si Pulong, ewan ko kung anong batas ang nagawa niyan. Tatanong lang. Di ba? Si Sandro, ilang batas na ang nagawa niyan? Sampu. Hindi na lang yata sampu, lagpas pa eh. Sa ngayon, sa sobrang tagal na niya dyan, ilang months na siya. Si Pulong, tanungin mo, ilang termino na si Pulong, pangalawang term na yata niya yan, tatlo. Hindi ko alam kung <laughs> may na, naipagawang batas ba. Si Pulong wala pa atang nagawang batas. Kaya nga, Sir Benson, hindi ko rin alam. 'Di ba? Kasi ano bang batas na ipagawa? Buti pa nga si Bato, merong SIM card law eh. Na yung batas ng SIM card na one person, one SIM card. 'Di ba? Pero si Pulong, ewan ko. seventy na po ang batas ni Sandro, 'di ba? Kita mo yan? Si Pulong hindi ko alam. Ano bang batas niya? Ayan. Ayan na ba? Bumalik na ba tayo? Mm-hmm. Ayan, ah, mga kababayan. Mm-hmm.
Ayan, ah, mga kababayan.
Mm, so yun, mga kababayan, yun yung ating uh, reaksyon patungkol dyan kay Pulong. Naku, antabayanan na lang po siguro natin. 'Di ba? Kung ano ang susunod na kabanata dyan. Kasi nasisilip na yan eh. Yeah, nasisilip na yan. Sabi ko nga sa inyo, papunta din tayo dyan. <laughs> Ito na. Nako, lalo pag iimbestigahan pa ni Boying Remulla yan, nako, magkanda litsi-litsi na talaga sila. Yeah, so yun lang po ha mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.